At kahapon o nung mga nakaraang araw, tumulong na rin si Yorme. Tama po ba? O, si Yorme, hindi mauunahan, mabilis lagi yun. O, kausap ko lang si Yorme, may inaasikaso pa siya. At bukod sa tulong ni Yorme noong nakaraang araw at sa tulong ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Sec Rex Gatchalian, ngayong araw ay makakaasa po kayo hanggat hindi kayo nakakabangon, ang lokal na pamahalaan ng Maynila, ang D S W D at ang inyong lingkod kasama si President Bongbong Marcos, hindi namin kayo iiwan hanggat hindi kayo nakakabangon.
Mga Pilipino habang wala pa ang hinihintay. Okay, pangungunahan ni Ma'am Jennifer. Thank you po dito sa stage. Ayan, dumating na po ang ating panauhing pandangal sa hapong ito.
Nice to meet you, ma'am. Kwentuhan tayo. Palakpakan po natin ang ating congressman. Palakpakan po natin ang ating Congressman Ernix Dionisio. At para bumati sa atin, palakpakan po natin ang napakasipag na congressman ng Distrito uno. Palakpakan natin, Congressman Ernix Dionisio!
Hi! Ah, magandang hapon sa inyo lahat. Ah, pagamat hindi maganda yung pagkikita natin ngayong hapon, gawa ng nasunog na naman yung lugar natin. Pangilang sunog na ba to? Nakakalungkot, pero basta batang Tondo, makakabangon tayong lahat. Tama po ba? O, nais ko lang unang i-welcome ang bisita natin at ang dahilan kung bakit naririto tayong lahat, ang tulong na mula sa national government, ang Secretary ng D S W D. Palakpakan niyo ang aking kaibigan, si Secretary Rex Gatchalian. At siyempre mula sa ating Pangulong Bongbong Marcos na pinahati niya po ang tulong na ayuda sa bawat pamilya na naapektuhan ngayong hapon. Dito magdidistribute tayo ng tulong. At kahapon o noong mga nakaraang araw, tumulong na rin si Yorme. Tama po ba? O si Yorme, hindi mauunahan, mabilis lagi yun. O kausap ko lang si Yorme, may inaasikaso pa siya. At bukod sa tulong ni Yorme noong nakaraang araw at sa tulong ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Sec Rex Gatchalian, ngayong araw ay makakaasa po kayo hanggat hindi kayo nakakabangon, ang lokal na pamahalaan ng Maynila, ang D S W D at ang inyong lingkod kasama si President Bongbong Marcos, hindi namin kayo iiwan hanggat hindi kayo nakakabangon. At uh, bukod sa araw na to, makakaasa po kayo, babalik pa ako sa mga darating na araw at meron pa akong ihahandang ayuda para sa inyong lahat. O kaya muli, mga batang Tondo, kapit lang ha! O basta naririto po ang national government at ang local government at hindi namin kayo iiwan. Kaya muli, pagpalain tayo lahat ng Poong Maykapal. Maraming po salamat.
Thank you po, Congressman Ernix Dionisio. At ngayon naman po, para bumati sa inyo, palakpakan po natin ang D S W D Secretary, Sir Rex Gatchalian!
Magandang uh, hapon ho sa inyong lahat. Of course, sa ating napakasipag na congressman, kay Congressman Ernix Dionisio. Tulad na nasabi niya, kami ho ay galing sa D S W D. Ako yung secretary ng D S W D. Pinapunta ho ako mismo dito ng ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Junior para magdala ng karagdagang tulong para sa inyong lahat. Nung nabalitaan niya, nakwento kasi ni Ernix sa ating Pangulo yung inyong pangangailangan, agad-agad nautusan kami ng ating Pangulo na magdala ng food packs, nandito na nung isang araw, at may dagdag na fifteen thousand ngayong araw para sa inyo.
Alam naman natin na hindi sapat kasi nawala yung mga bahay natin. Pero pag napagtulong-tulungan naman ng lokal na pamahalaan ni Mayor Isko, ni uh, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng inyong congressman, palagay ko unti-unti naman makakabangon tayo. At tulad ng sinabi ng inyong congressman, makikipag-ugnayan kami kay Cong Ernix para habang nandito kayo, tuloy-tuloy ho yung pag-alaga at pagsubaybay sa inyong mga pangangailangan. Muli, magandang hapon sa inyong lahat.
D S W D Secretary Rex Gatchalian.